Yan ang aming cook ng arroz caldo na si Cleo. Hi! Hi, Cleo! Siya, siya! Siya, siya! Mga ka-celebrity! Aroscado! Ito lang siya. Ang camera namin ni Cleo! Ito naman, mamaya. Ito ay, naman, ay, si Georgie. Ay, say hi! Hi! <laughs> hi. yeah, Ito na kay Hatesu. Mayel. Lasa <laughs> si Jando. Jando. Say hi! Hi! Mahihain siya. Ito naman, si Bidu. Hi! Say hi! Okay, Hello! <laughs> <laughs> Yan, di naman yung kinakain niya. Yan! Eto <laughs> naman si Beth! Beth! Ito hi! Naman, Beth. Easy, Hi! <laughs> <see. laughs> Ay, Vito! <laughs> <laughs> so, say mo ha! Mwa! Ayan! Eto naman ang labo! Kasi si Ana! Hoy, Ana! Tumabi ka dito! Hi, AJ! Hanap dito! Hi! hi. Say hi! Okay. Nasaan na si Ana? Say hi!

Robert sa kakamera maganda. Hi! Oh, oh hi! sige na, say hi na lahat. Hi! Hi lang. Ang pinapanood nila, wish ko lang. Mm? Wish ko lang. Okay na! Uy, wish ko kayo ng dalawa. Hi, Ben. Bye! Hi! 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 Hi!